Grabe, lakas nila mga bata ng RFI sa akyatan. So yun siya mga katropaps, no? Hinatid natin yung floater. Fuel floater. So dito po yun sa San Mateo. So kung naalaala nyo yung customer natin na Easy Line 150 na pula doon sa Ayala, Alabang. So ito po yung lugar niya ngayon. Di po pala siya nakauwi. So may in-order ulit siya sa atin na floater. Gas floater. Kaya yun, hinatid natin mga paps. Hawak ko lang pala. Mga kasama. Ala na. So ito yung lugar niya mga paps, no? No, pangatlong beses ko na ito napuntahan siya dito. Pangatlong beses na tayo. So yun.
Nice.
Nasa bundok siya. Dito ba yun? Santa Barbara. Okay. Let's see. Abi dito, grabe oh. At yung PX. Dami puto oh. Kaya para dito na to. Ibato. Pitar, pirik na pirik.
Oh no!
Grabe, ang lakas nila ng bata ng RFI sa akyatan ah.
Nice.
Yun, rinil ko sa inyo, no? Ito, sasabihin ko lang sa inyo kung ano yung setup sa panggilid. Bola pa lang is 9, 9, 11. Tapos group bell. Tapos yun, mahaba na lining. Tapos kalkal pulley. Kalkal pulley, yung pliable ramps only mga katropaps, no? Then yung belt natin is 835 20 by 30. Yung pang GY6 mismo na power link. Tapos yun, stock yung torque drive. Clutch spring, malambot na 1.5 RPM. Tapos center spring. Yun, 1.5 RPM na matigas, mga katropaps. So, yun yung setup natin dito sa RFI ko. Kaya talaga ang pag nakabuelo talaga sa akyatan eh, talagang tulong-tulo talaga to eh.
Biruin mo, ala nun. Tumatay, click kasi is one eh, may karga kasi siya. Pero itong motor ko kasi, puno ito ng karga ng mga bakal eh. Kaya, nasabi ko rin talaga na almost dalawa na rin yung ano nito, kargo. Kasi kung makikita nyo lang yung karga ko sa buwan, yung box ko, saka sa box ko mismo, sa top box. Puno-puno po ito ng mga pyesa ng bell, lining, spring, bola. Eh, hindi lang naman isa-isa yung dinadala ko eh. Tatlong set, apat na set na ang bell, pati lining.
Nice.
Tapos yun, yung mga tool, ay mga parts pa, mga package pa. Battery, tatlo battery. Kaya yun, sobrang bigat talaga mga paps. Kaya ito, kwento ko lang naman sa inyo. Share ko lang. Lalo na mga gusto mo pa-upgrade, lalo na kung naka-RFI ka, yun. Tara, banatan na natin yan, Papsi. Alright, open po ako for home service. Open din po ako sa, pwede pumunta sa bahay. Pwede pumunta sa bahay, message ka lang kung kailan. Para kung sakali is, maset natin schedule, di ako alis sa bahay. Yes, pauwi na muna ako sa bahay. Kasi mamaya alas 4, alas 5, yun. Meron pa akong customer sa San Miguel, Manila, mamaya. Eh, yun naman, Easy Ride 158. Papalit na kami ng, ba tawag doon? Yung bearing lang naman sa likod. Medyo basic lang na trabaho yun. Okay, mag-iingat tayo lahat mga paps. Eh, kung bago pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe. And kung bago pa lang sa aking page, support my page mga katropaps. Follow and share. Let's see, ingat na lahat.
Woohoo!
Peace, yo, mga katropaps. Grabe ang init, magbaon lagi ng tubig mga paps. Ay, hindi dehydrated. Uminom lagi. Kasi ang hirap ng panahon ngayon, grabe, sobrang init talaga eh. Yeah! Hindi ko na tayo dadaan.
Na, duya sa Pepsi ni Pops ya.